Good afternoon sa inyong lahat. This is Doctor Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. At welcome sa Kuya Prof T V. Uh, nandito nga tayo ngayon sa High Horizon Learning Center kung saan nag-aral yung dalawa naming anak, si Cyril at si Dominic. At uh, pagkatapos ng exam nila Dominic ngayon, nila Cyril, nagkayayaan yung mga magkakaklase, yung kaklase ni Dominic, at nagkita-kita sila dito sa High Horizon. So, eto sila ngayon naglalaro. Yan. Yung mga iba naglalaro, uh, nagkikwentuhan naman yung iba. So, masaya yung pagkakataon na ito sapagkat uh, pagkatapos ng exam, nagkita-kita sila. At ipapakita ko rin sa inyo yung ibang uh, part ng school mamaya. Pero ito ngayon, uh, yung mga bata ay nagpaplanong kumain sa Garis Lugawan. Ito yung sikat na lugawan dito sa Valenzuela, malapit sa amin. So niyaya nila si, si, uh, si Teacher Deck, yung kanilang teacher nung advisor nila nung grade six. At uh, makakasama nito mamaya. May meeting lang si Teacher Deck. At ito yung kagandahan ng mga magkakaklase tuwing uh, Friday, halos nagkikita-kita sila kasi namimiss sila yung isa't isa. So pinaka-support group din ng bawat isa, nagkikwentuhan sila. Uh, nagsishare sila ng kanilang mga experience sa kanilang high school life, mga high school na to, mga batang to. At talaga namang uh, bigla silang naglakihan, uh, tumangkad yung mga bata. So nakakatuwa na makita yung mga bata na to na nagkikita-kita uh, at nagkikwentuhan, masaya silang nagkakasama-sama. So ipapakita ko sa inyo yung ibang uh, part ng High Horizon mamaya. Ito si Teacher Deck, nakikipaglaro sa mga sa mga bata. Okay? Ito yung favorite na teacher nila nung elementary, si Teacher Deck. Okay? Ito naman si Dominic at si George. Ayan. Ayan, naglalaro sila oh. Talagang nag-enjoy yung mga bata kasama si Teacher Deck. Ayan. So nag-enjoy sila. Ang uh, classroom ng High Horizon. Natatandaan ko first uh, classrooms nila. Actually dalawa eh, pero isa lang yung ginagamit. Kasi yung isang classroom ginagamit ng mga teachers. Uh, pagkatapos ng halos uh, sampung taon o mahigit, uh, ang laki na ng improvement ng High Horizons Learning Center. Ito na, ma masyado na silang malaki. Okay, ang laki na ng improvement nila. Naman yung mission statement ng High Horizon Learning Center. Yan. High Horizon Learning Center provides access to effective quality teaching and to a nurturing environment that enables the students to achieve excellence, develop Filipino and Christian values, and gain the passion to serve. Yan po yung mission statement ng High Horizon Learning Center. Mga ka-dreamers, ipapakilala ko sa inyo yung presidente ng High Horizon Learning Center, si Sir Var. Kilala sa tawag na Sir Var lang, no? <laughs> Sir Var. Var de Leon, okay.
Magandang hapon po, maganda ano po ba 'yan, ma umaga po ba ngayon o hapon?
Ah, uh, kahit ano, kahit anong oras mapapanood.
Magandang araw sa inyo po.
Ayan.
Okay sir, invite, may invite mo sila sa school.
Well, ah, nandito po tayo ngayon sa ating eskwelahan, munting eskwelahan ng High Horizons Learning Center or Hi-Ho. At um, kung may oras po kayo, panoorin po nitong vlog na to at para makilala ninyo ang aming eskwelahan. Tara ho!
Okay, maraming maraming salamat sir.
Salamat, sir.
Opo. Ang topic talaga natin ngayon ay yung ah, asset ng isang company. Sabi nga nila, di ba yung asset ng company ay yung mga empleyado nito. Kapag ka, ah, magaling yung empleyado, kapag ka may, may concern sa yung company, ah, talagang maaasahan sa lahat ng gawain sa company kahit hindi nila trabaho ay ginagawa nila. Ito yung pinakamagandang asset ng company. Kaya ito yung pag-uusapan natin ngayon. Paano ba magkaroon ng magandang ah, at masisipag ng empleyado? Paano ba sila makikita, uh, ma- ma-identify at ah, panatilihin sila sa ating company? Ah, gusto kong gusto kong pag-usapan to sapagkat kanina ah, pumunta ako sa isang ah, branch ng Ace Hardware. Naghahanap ako ng adapter ng ah, piano organ ni Dominic sapagkat nasira niya ito. So naghahanap ako nung nung nine volts na nine volts na ah, adapter. Pero wala akong nakitang nine volts na adapter kasi hindi raw available. Pero yung kanilang ah, staff doon, ah, in-approach ako at tiningnan niya kung ano yung problema ng, ng adapter. At tiningnan niya ito, ah, sabi niya may, may putol lang yung adapter. Kaya ang ginawa niya, finix niya yung, yung adapter, pinagdugtong niya, talagang nag-exert siya ng extra effort para ayusin to. At nung tinatanong ko na, pagkatapos niyang gawin yon, kung magkano at ah, magkano yung service at saan ako magbabayad, sabi niya, extra effort lang daw niya yon para ah, tulungan yung mga customers nila na naghahanap ng isang device o gadget o anumang bagay doon sa kanilang tindahan pero ah, hindi available. Sabi niya, tulong niya lang yung pag-aayos ng aming, ah, ng aming adapter. So inayos niya at ah, gumana naman. Yun yung ah, isang magandang ugali ng isang empleyado, nag-exert siya ng effort para tulungan tayo. Yung empleyadong katulad nito ay magandang ah, asset ng company. Kaya ang ginawa ko naman sa kanya, ah, nag-, gumawa ko ng isang magandang comment tungkol sa kanya at ah, ito ay ibinigay sa management. Sabi ko sa kanya maganda yung ginawa niyang effort na tumulong sa mga customers. Kaya sabi ko, ah, pag nakita ito ng kanyang employer, talaga namang mabibigyan siya ng commendation at ah, posibleng mabigyan siya ng incentive. So, nakakatuwa lang na may mga ganong klaseng empleyado. So, sana m- yung mga company ay makakita ng mga empleyadong katulad noon. Okay? So, importante talaga na bawat company makadevelop ng mga ganong klaseng empleyado dahil matutulungan tayo na itong i-promote yung ating ah, products, yung ating company, yung ating services, at higit sa lahat, magkakaroon tayo ng ah, good relationship with our customers.
Uh, andito yung buong tropa ni Sir, <laughs> ni Teacher Deck. Okay, birthday kasi ni Owen ngayon kaya uh, kakain sila sa Gary's Lugawan. Okay, bati kayo.
Happy, happy birthday sa'yo.
<laughs>
Napakasaya ng kantahan.
Ayan, ah, uh, ito po, nasaan si Owen? Yan, yan, yan po si Owen, birthday niya ngayon.
Owen, tayo!
Okay, happy birthday Owen. Okay mga ka-dreamers, kung may birthday yung inyong kaibigan, dapat huwag niyong bibiguin, samahan niyo sila. Kasi manlilibre naman sila sa lugawan eh.
Yeah!
Okay. Okay.
Gary's Lugawan number one.
Gary's Lugawan. Kita kits!